Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroroon. At syempre, eto, magbabasa ulit tayo. Ma'am, the best sa akin ang kinakain kami ng partner ko. Syempre, ang ating sender ay isang babae. So, yan mga kasawi ha, pakinggan nyo to mga kalalakihan. Kung bakit nga ba pinaka number one na gusto ng isang babae na talagang sila ay kinakain. Syempre, 'di ba, sabi ko sa inyo na topic na rin naman natin yan, paulit-ulit na lang. Pero syempre, may mga sender pa rin tayo na talagang eto yung gusto nilang malaman at pinapaalam sa mga kalalakihan kung bakit nga ba gustong-gusto nila na kinakain. Eto yun number one, kasi nga dahil kapag kinakain ang isang babae or minumukbang niya sila, napakasarap sa pakiramdam ng isang babae kasi feeling ng isang babae ay mahal na mahal niyo sila at napaparamdam niyo ang sobrang satisfaction para sa kanila. At hindi lang yun, naibibigay niyo yung love na gusto ninyo kasi kapag ka once na kinakain ng isang lalaki ang isang babae, alam nyo ba, napakasarap sa pakiramdam ng isang babae. Puntos yun para sa inyo, lalo kapag ka magaling kayo magmukbang. Aba naman, hahanap-hanapin kayo ng isang babae kapag ka ganito yung inyong ginagawa sa inyong mga jowa or misis ninyo. Kaya lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan na hindi nagtsatsaga na magmukbang sa inyong mga asawa, aba naman. Try nyo talagang magmukbang para mas ma-enjoy ng isang babae pagka ganito at talagang maririnig mo ang malakas na uh ng isang babae kapag ka magaling kayo magmukbang. Lalo kapag ang isang lalaki ay magaling talaga at talagang sa gitna ng isang babae ang kanyang, alam niyo na mga kasawi, mas mai-enjoy ng isang babae at talagang hindi kayo nito makakalimutan at kahit sa pagtulog nito ay iniisip pa rin kayo kung paano yung ginawa nyo sa kanya at mapapangiti na lang ang isang babae kapag ka iniisip niya yung pagmukbang nyo sa kanila, mga kasawi. Kailangan nyo tatandaan sa mga kalalakihan ha, kailangan magtiyaga kayo na magmukbang sa kanila kasi pinaka the best na experience ng isang babae yung ganito yung ginagawa ninyo kasi mas napi-feel nila yung sobrang 100% na paulit-ulit kasi sinasabi, satisfaction. So yan ang po mga kasawi yung ating opinion sa ating sender. Naway naintindihan nyo ang ibig kong sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw. Gandang gabi mga kasawi.